Ito na ata ang pinakamalungkot na araw ng buhay ko. Di ko inakalang balang araw bibitawan kita. Ang dami nating pinagsamahan, dami natin napuntahan, pero ganun pa man, paalam.
Masyado kasi tayo na-attach sa mga material na bagay. Pagka wala nang pakinabang sa atin, kailangan na natin bitawan. Kasi baka yun na lang din umatak sa atin pababa eh. Boss. Parehas tayo.
<laughs>
Parehas kayo ng tattoo, G, oh.
Huwag kang iiyak, huwag kang iiyak, robot. Huwag kang iiyak. Wala na.
Bike ko.
Uy! Tumayo ka, tatawanan ng mga Bisaya, video mo.
Ano? Gagi naman yun.
Mo, tatawanan ka na naman ng mga Bisaya niyan.
Ina naman.
Nagaganyan ka sa video mo.
Huwag yun ang tawa ng mga video ko. Kung mga Bisaya talaga kayo eh, no? Kaya na ano, masaya na kayo? Ah, masaya na kayo?
Maliwalas na lahat. Puntahan ko muna kapatid ko.
Ingatan mo ah. Sana ingatan ko ng bago magiging may-ari mo. Naku, namimiss kita, G.
Ano nangyayari dito?
Dami natin pinagsamahan. Ano? Pero kailangan ito bitawan, G. Pasensya na. Ganun talaga.
Lah.
And,
Puntahan nga natin yung kapatid ko.
napaka... Ano yun? Sana ingatan ka ng bago mong may-ari. Sana gamitin ka niya. Alam mo yun. Hindi ka... Ano, bumibili pa akong bike, tangin hindi mo magagamit eh. Tapos pag binenta mo, hinayang mo.
Lah.
Hindi ko, hindi ko sana ito binili, tangin na, pwede ko pala bitawan. G, tangin na. Benta ko pa ba to? Sana ingatan ka ng bago mong may-ari. Sana gamitin ka. Sana itrato ka ng tama. Sana i-maintenance ka talaga niya. Gaya ng pag-aalaga ko sa'yo. G, kailangan talaga ito bitawan. Pasensya na. Ang dami na tayong memories na nabuo. Hanggang dito na lang talaga. Shh! Ano to? Ba't naka-video ka? Kupal to!
Anong ginagawa mo? <laughs> Ano bang ginagawa mo?
Video ko pa. Hindi, bibenta kasi may buyer na eh.
Oh.
Pinost ko eh. Inopera na ako one hundred K.
one hundred K?
one hundred K, pinost ko eighty K.
Ha? Ang galing naman nun.
Eh, alam niya din tunay na value ng bike eh. Tsaka di daw babaratin. G, tana, di ko ba sana ibibenta yan.
Eh, di ba mahalaga sa iyo yan?
G, kung alam mo lang, ano, ayun yung una ko na pundar talaga.
Kaya nga eh.
Yun yung pinakauna ko na pundar. Ang dami na namin pinagsamahan ng bike na yun.
Pero sa isang daang libo?
Ang dami na memories na nabuo sa bike na yun, G. Kung alam mo lang. Ayun yung meron ako nung walang wala ako, G. Walang wala akong pera. Ito na yung meron ako.
Hindi na ako bitawan. Pero ganun talaga, G.
Ba't parang hindi ka masaya?
Di masyado kasi tayo na-attach sa mga material na bagay, G. Tignan mo nangyari sa akin yun. Na-attach ako sa bike na to. Parang akong mag... nakipaghiwalay sa relasyon. Pero ganun pa man, ganun talaga eh. Pagka wala nang pakinabang sa atin, kailangan na natin bitawan. Kasi baka yun na lang din umahatak sa atin pababa eh.
Boss, ano?
Ah.
Thank you.
Sige boss. Ay boss, maraming
Sige po, sige po, sige po.
Thank you, thank you.
salamat po.
Salamat, salamat.
Salamat.
Maraming salamat. Thank you kaya, thank you kaya.
Mag-ingat kayo lagi. Good luck lagi sa inyong pagbablog.
Salamat, salamat.
Maraming salamat po.
Sana marami pang...
Oh.
Nakuha na.
Kaya nga eh, nakuha na yun. Oh, anong balak mo?
Ano, binigyan.
Sa isang daan libo, anong balak mo?
In-transfer na yung pera, G, pero ang, ang bigat pa rin sa akin, G. Pero nagmamasta ko pa siya bago siya umalis.
Oh. Kaya nga eh.
Wala na, G.
Yakapin mo kaya muna.
Mamaalam na.
Yakapin mo muna. Ang tagal niyo, ang tagal ng pinagsamahan niyo, ano?
Sige. Kuya, mamamaalam muna ako sa bike ko, ah. <laughs>
Yan.
Mamaalam na. Ayun, kumali si dito. Ingatan niyo, boss. Alam mo, ingatan niyo naman to, pero kayo na po bahala. Guys, yun kasi kailangan ko na siya ibenta eh. May kailangan pong gastusan. Boss, okay na ba?
Thank you.
Thank you po, thank you.
Boss.
Ay, parehas tayo.
<laughs>
Parehas kami ng tattoo, G, oh. Strength and protection. Thank you, boss.
Thank you, thank you.
Maraming salamat.
Thank you, thank you po. Thank you, thank you. Ride safe.
Salamat po.
Huwag kang iiyak, huwag kang iiyak, robot.
Talaga ba?
Huwag kang iiyak. Matigas ka, di ba?
G, nasa
Tinuturuan kita ma- kung paano mag- maging matigas.
nasa akin na yung pera, pero putang ina, parang inaano ko pa rin yung G.
Okay lang yun.
Oo nga, G. Lahat ng mawawala, may papalit na mas maganda. Diyan ako naniniwala.
Mismo, yun yun.
Boss, thank you, boss.
Ingat po, ingat, ingat, ingat. Oh. Paano ba yan?
Tangina, parang gusto ko mabawiin. Gusto ko ibalik yung pera. Tangina.
Yaman mo na, wala na eh.
Ano, ano ba naman yun? Ba't naman yun?
Tingnan mo, tatawanan ka na naman ng mga Bisaya niyan.
Inano
Nagaganyan ka sa video mo.
hindi ako mo bininto eh. Ito ano, ba't pinigilan mo ako eh?
Okay lang yun. Lahat nga, tulad nga nasabi mo kanina, lahat ng maalis may darating.
Pinigilan mo ako ibenta. Wala na, alis na sinuko.
Wala na. Bye-bye! Bye-bye!
Ano, gusto ko bawiin yun.
Oh. Wala na.
Ano, bike ko.
Uy! Tumayo, uh, tatawanan ng mga Bisaya, video mo, pati mga...
Ano, gagi yung mahal na mahal yun eh.
Gusto mo bang tawanan yung video mo?
Mahal na mahal ko yung bike yun eh. Ano, ano, wag yun ang tawa ng mga video ko na wala na nga ako ng importanteng gamit sa buhay ko.
La.
Tinatawa niyo po, mga Bisaya talaga kayo eh, no? Kaya na ano, masaya na kayo? Ah, masaya na kayo? King inabangan niyo ipapalit ko dyan sa bike ko, mga kupal ko yun.
La.